Good morning! Pasensya na po sa boses ko at may sore throat po ako kahapon pa. Pero as you can see, nagagawa po ako ng packaging ng isa sa mga ino-online kong sabon. Hindi na po bago sa inyo ang pag-upload ko ng mga madalas kong ginagawa, tulad ng paghahalaman o kaya yung sa pag-prepare po ng mga ino-online kong product. Marahil curious kayo kung may kinikita na po ba ako dito. Ang sagot po, wala pa. Kung meron man po, unting-unti pa lang. Pero alam niyo po ba yung nagagawa sa akin nito? Yung self-fulfillment. Dati pa po, amazed na amazed na ako sa mga may trabaho na, pero humahanap pa rin ng extra income. Kung minsan, mga malalaki na yung sweldo nila o kaya ng mister nila, pero panay pa rin ang pag-online ng kung ano-ano. O kaya sa mga taong may pera na, pero dagdag pa rin ng dagdag ng pagkakakitaan. Na-inspire po ako sa determinasyon at pursige nila. Kaya kung nung nagkaroon po ako ng pagkakataon, ginrab ko na. Dati hiyang-hiya pa po ako mag-post. Kaya nung meron na po ako nitong extra income ko na to, tuwang-tuwa na po ako. Pati yung pagre-reels, isang bagay na challenge po sa akin. Bakit ko ba gusto gawin ito? Simple lang kasi gusto ko ring ma-monetize. Isang bagay na challenge po sa akin. Unang-una, nakakahiya po kasi iniisip mo baka sukang-suka na yung mga taong laging nakikita po na lagi kang nagpo-post. No? <clears throat> And then po, ganun din sa lahat ng pagta-trying hard na ginagawa mo, makagawa lang ng content. Pero binabaliwala natin lahat yon kasi may gusto ka pang mangyari sa buhay mo. Bukod sa pagiging nanay, bukod sa pagiging health worker o empleyado, no? Hindi po siya madali, pero kung may gusto ka pang gawin sa buhay mo, be bold. Mangahas tayo sa gusto pa natin gawin. Maging determinado tayo. Pag sinubok natin, walang mawawala. Ma-fail ka man, tiyak may natutunan ka. Pero kung mag-succeed ka naman, edi congratulations self. Sabi nila, masarap daw namnamin yung tagumpay. Pero mas masarap daw namnamin yung proseso kung paano mo ito nagawa. Kaya kung nahihiya ka pa at nagdadalawang isip ka pa magsimula, go na! Naniniwala ako, taon mo ito, panahon natin ito. Lamang po at magandang umaga.